Amen. Pagpalain po ang bawat isa sa atin sa lahat ng ating paghahandog. At ngayon po ay nasa diwa po tayo ng pagbabasa ng salita ng Diyos. Inaanyayahan ko po ang bawat isa na tumayo. Makibukas po sa akin sa... Kung kayo po ay may Biblia, makibukas po kayo sa akin sa Aklat ng Mga Awit one hundred three verses eleven to twelve. Ito po ang nasusulat. Ang agwat ng lupa't langit, sukatin may hindi kaya. Gayon ang pag-ibig ng Diyos sa may takot sa Kanya. Kung gaano kalayo ang silangan sa kanluran, gayon din niya inalis sa atin ang ating mga kasalanan. Pagpalain po ng Diyos ang, ang kanyang mga salita at atin pong i-welcome ang kanyang lingkod na magpapahayag sa atin ng salita ng Diyos, Pastor Albert Catiter.
Hallelujah. Manalangin tayo. O aming Diyos, salamat po sa inyong mapagpalang salita. Pagpalain niyo po ang uh, lahat ng makikinig at pagpalain niyo po ang lingkod niyo. Gamitin niyo lang po sa inyong ibig. Paano kayo pagpalain ng inyong mga lingkod para sa ikaluluwalhati ng inyong dakilang pangalan. Sa inyo po namin ibinabalik ang lahat ng papuri, parangal, pasasalamat sa tanging pangalan ng aming Panginoong Hesus, ang lahat ay magsabi ng Amen. Palakpakan natin ang Panginoon at tayo po'y makakaupo na. Magandang umaga po sa ating lahat. Noong nakaraang linggo, ang uh, may okasyon tayo. Yun yung Mother's Day. Kaya narinig natin kung paano pinarangalan ang mga nanay. Kung paano ang nanay ay talagang nilift up ng Panginoon para dito malaman din kung paano, kung bakit pinagpala ang mga nanay dahil nga merong kinatatakutan o merong ginagalang na Diyos. Kung ang Diyos ang sentro ng bawat nanay, ang bawat pamilya, sigurado po pagpapalain ang lahat ng mga lingkod ng Diyos. Hindi lang ang nanay, kundi mga tatay at mga kabataan, lahat ng uh, lahat ng pangkat ng isang pamilya ay talagang pinagpapala kung tayo po ay may takot sa Diyos. Ngunit, sabi dito sa Proverbs thirty-one verse thirty b, ngunit ang babaeng may takot kay Yahweh ay siya'y Ay siya'y pupurihin ng bala na. Ibig sabihin, ito ay gagamitin ng Diyos para makita yung uh, kabutihan ng Panginoon sa buhay ng babae o lalaki para pagpalain ng mga tao, i-bless ng tao, i-lift up. Kaya ganun na rin. Ito sa message natin ngayong umaga, ang lahat din ng may takot sa Panginoon ay mararanasan ang dakilang pag-ibig ng Diyos. Kaya nga ang message natin sa umaga ito, as high as the heavens above the earth, and as we as for us, as far as the east is from the west, so great is His love. For as high as the heavens are above the earth, ito yung kung paano na talagang ang Diyos na umiibig sa atin, dahil nga ang Diyos ay may kahabagan, yung meaning ng kahabagan, the mercy of God, dahil doon sa mga takot at gumagalang, may respeto sa ating buhay na Diyos. Kaya nga babasahin ko lang yung verse eleven sa ating uh, binasa kanina. Ang agwat ng lupa't langit, sukatin may hindi kaya. Gayon ang pag-ibig ng Diyos sa may takot sa Kanya. Dito tayo magpo-focus sa lahat ng may takot sa Diyos, talagang mararanasan ang pag-ibig ng Diyos. Mararanasan ang lahat ng Kanyang uh, pagbibigay ng pagpapala, yung kabutihang loob ng Diyos, mararanasan natin. Kaya nga, may dalawang bagay lang o dalawang puntos na tayong pag-aaralan kung paano natin maranasan ang dakilang pag-ibig ng Diyos. Number one, assurance of God's promises. Ang katiyakan ng mga pangako ng Diyos. Ang pangako ng Diyos ay may katiyakan. Tiyak ang pangako ng Diyos. Pag sinabi ng Diyos, gagawin niya. Pag sinabi ng tao, walang kasiguruhan. Maraming pangako ang tao pero napapako. Pero ang pangako ng Diyos, hindi napapako yan dahil tiyak pag nangako ang Diyos, gagawin niya. Kaya nga, pinag-iingat din tayo sa lahat ng ating binabanggit, sa lahat ng ating sinasabi, kung ano yung desire, ano yung sinasabi natin, negatibo man o positibo, mangyayari dahil yun ang sinabi ng Panginoon, gagawin ko kung ano yung gusto mo. Kaya nga gusto ng Panginoon, dapat pakinggan natin yung katiyakan ng kanyang mga pangako. Pag sinabi ng Diyos, babaguhin tayo, babaguhin tayo. Sino po ang nakaranas ng pagbabago ng Diyos?
Taas ang kamay. Napakarami. Purihin ang Diyos. Dahil nga ang Diyos ay tiyak sa kanyang mga pangako. Kapag sinabi ng Diyos, hindi kita iiwan, ni pababayaan, sigurado ang Diyos sa kanyang mga pangako. Kaya nga sabi ng Psalms one hundred three verse eleven sa English, "For His mercy toward those who fear and honor Him is as great as the height of the heavens above the earth." Kaya tingnan po natin, kahit gana, gaano kalayo ang langit sa lupa, kahit na tayo ay napakalayo sa Panginoon, pero yun ang ibig sabihin ng Panginoon, kahit gaano pa tayo kaliit, kahit gaano pa tayo kalayo, kaya tayong abutin ng Diyos dahil ang Diyos ay tapat sa kanyang mga pangako. Basta meron lang tayong tinatawag na takot o paggalang, pagrespeto sa Diyos. Pag nakikita ng Diyos, nandito yung kahabagan ng Diyos, mararanasan natin yung kahabagan niya. Dahil tiyak pag nangako ang Diyos, gagawin niya. Sabi po ng awit one hundred three verse eight, kay ganda ng kalooban itong ating Diyos, mahabagin itong Diyos, kung magalit ay banayad, at kung umibig naman ay lubos. Kapag umibig ang Diyos, siya ay umiibig ng lubos. Ibig sabihin sa salitang ah, parang pangkalye, todo-todo. Todo na to. Kaya pag umibig ang Diyos, todong-todo, lahat ibibigay para dun sa pangako niya na talagang ang Diyos ay tapat sa kanyang pag-ibig. Siya ay tapat sa kanyang mga pangako. Kaya dapat pali, mapapanindigan niya ang kanyang mga pinangako. Kaya napakahalaga na tayo ay marunong matakot at magbigay ng pagrespeto sa Diyos. Kaya nga yung ginagawa natin na pag-awit sa Diyos, pag-araw, hindi lang araw ng linggo. Yung pagsamba natin dito, pagpabalik-balik natin, hindi tayo pinapagod ng Diyos. Hindi tayo pinarurusahan pag tayo sinasabihan na laging bumalik, laging mag, uh, magsama-sama pag-araw ng, pagti- ng pagsamba, pagtitipon para sa Kanya. Dahil yun ang pangako ng Diyos, ang paggalang lang natin sa Kanya, mararanasan natin ang pag, pagsasalita ng Diyos. Yung pagsasalita ng Santong Espiritu sa puso natin ngayon. Kaya mararanasan natin ang buhay ng Diyos. Mararanasan natin yung pangako niya. God will speak to us in a simple way. God will guide us because tayo po ay mga anak ng Diyos. God will lead us by the Holy Spirit araw-araw. Yan ang sinabi niya sa Romans eight fourteen. Sabi ng Romans five eight, But God demonstrated His own love for us in this: while we were still sinners, Christ died for us. Kaya nga dahil nga tiyak ang Panginoon, dinemonstrate niya yung kanyang dakilang pag-ibig para sa atin. Kaya tayo nakaupo dyan. Kaya tayo sumasamba. Kaya tayo nagpupuri. Dahil tiyak ang ipinangako ng Diyos. Nung tayo'y makasalanan pa, ang Diyos ay namatay sa atin dahil may maganda siyang plano. Gusto niya lagi tayong magkasama araw-araw. Hindi mawalay sa kanyang presensya. Yan ang Diyos sa Tagalog. Babasahin ko po. Ngunit ipinadama ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay noong tayo makasalanan pa. Kaya nakita natin dito, maranasan natin yung complete absolute removal of our sin. Sabi niya sa Awit one hundred three verse twelve, because Christ died for us, we now have a right standing before God. Kaya nga tayo merong tamang pagtayo sa Panginoon. Kaya nga tayo may haharap ng Diyos sa Ama, sabi niya sa First Peter three eighteen, namatay siya para sa kasalanan ng lahat upang iharap tayo sa Diyos. Hinaharap, iharap tayo sa Diyos dahil sa pamamagitan ni Jesus Christ. Siya ang naging daan. Dahil sa kasiguruhan na ang Diyos ay namatay para sa atin. Nagsakripisyo para sa atin, para alisin ang lahat ng ating kasalanan. At hindi na tingnan yung mga kasalanan na yan. Nilinis na tayo ng Panginoon. Lahat ng nilinis niya, nilinis na. Kaya lahat tayo sa paningin ng Panginoon, napakalinis natin. Nagkakasala tayo, pero lagi tayong humihingi ng kapatawaran sa Diyos. First John one nine. At tayo ay nililinis ng Diyos tuloy-tuloy. Kaya tayo po ay tinatawag na righteous until today. Lahat tayo, lahat ng nakipag-isa kay Kristo ay inalis na ang lahat ng klase ng kasalanan at nakakaharap tayo ng harapan sa Panginoon. Kaya nga tayo sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Kaya lahat ng ating mga pagsamba ay tinatanggap ng Diyos. Mararamdaman natin, mararanasan natin ang pagkilos ng Santong Espiritu. Kung ito ay totoong totoo na tayo makakatayo sa harapan ng Panginoon, dahil ang Panginoon ay sinakripisyo niya ang kanyang buhay para sa atin, para tayo ay makas- makalapit sa Ama sa pamamagitan ni Jesus Christ. Kaya napakaganda na ang lahat ng ating kasalanan, hindi niya na tinitingnan na lahat.
Ng ating kasalanan na gawa ng una. Kasi nga lahat siya tinanggal na ng Panginoon. Malinis tayo sa harapan ng Panginoon. Kaya wala tayong dapat ikatakot, wala tayong dapat ipangamba. Dahil lahat, namatay siya para sa kasalanan ng lahat upang iharap tayo napakaganda sa harapan ng Panginoon. Sabi po ng Isaiah forty-three verse twenty-five, gayunman, sabi ng Panginoon, ako ang Diyos na nagpapatawad ng iyong mga kasalanan. Dahil sa pag-ibig, aking nilimot ng iyong pagsalansang. Ibig sabihin, wala na lahat. Pinatawad ng lahat ng ating mga kasalanan dahil sa kanyang pag-ibig. Nilimot niya na ang ating mga kasalanan. Kung may nagagawa man tayong kasalanan ngayon, napakadali naman natin yung i-repent. At tayo'y patatawarin ng Diyos. Ganun katiyak ang mga pangako ng Diyos na ang lahat ng ating mga kasalanan ay nilinis na at tayo makakaharap ng napakaganda sa harapan ng Panginoon. Dahil tinitingnan tayo hindi sa mukha natin, hindi sa pangalan natin. Tinitingnan tayo dahil sa pangalan ng ating Panginoon. Dahil si Kristo ang dala-dala natin. Kaya tayo ay mga tunay na Kristiyano. Ang Kristiyano, si Kristo ang nangunguna sa atin. Kaya tayo natitingnan na matuwid ng Panginoon dahil si Kristo ang nangunguna sa atin. Dahil si Kristo ay nasa puso natin. Kaya yun ang dapat natin laging maisalarawan ang lahat ng, ng buhay Kristiyano dahil si Kristo ay nangunguna sa atin at kaya nga ibinigay niya yung pangako niya na ibibigay ang Santong Espiritu, yung nine fruit of the character of the Holy Spirit. Kaya nga tayo ay binabago at binabago ng Panginoon. Number two, God's love is beyond comprehension. Ang pag-ibig ng Diyos ay hindi kayang uh, unawain dahil napakalawak ng pag-ibig ng Diyos. So let us not forget His benefits. Tandaan natin, yung Psalms one hundred three verse one to five, makikita natin dito kung ano yung mga bagay na benepisyo na natanggap natin dahil sa ginawa ng Panginoon sa krus ng Kalbaryo. Sabi po rito, number one, nagpapatawad sa ating mga nagagawang kasalanan. Yan ang benepisyo ng tayo'y nakakilala. Dahil ginawa ng Diyos ang lahat, tayo lang ang tumatanggap ng lahat ng benepisyo galing sa Diyos. Number two, nagpapagaling ng ating mga sakit.
Tumutubos sa ating buhay, nagpuputong ng kagandahang loob sa bawat isa. Nararanasan ang kanyang gabay at nagbibigay lakas sa atin. Tingnan niyo po yan ha. Kaya tayo nagtatagumpay, kaya tayo malakas kahit tayo dumaan sa maraming pagsubok, kahit dumaan tayo sa maraming bagyo ng buhay, hindi tayo nalulupaypay dahil yun ang pangako ng Diyos. Yun yung pag-ibig ng Diyos, yun yung uh, pagkilos ng, ng Panginoon sa buhay natin. Dahil nga, kung hindi natin maunawaan, tandaan natin, His ways is harder, is higher than our ways. His thoughts is higher than our thoughts. Kaya kung makikita natin, kung ating alalahanin, sa Book of Isaiah, isinulat doon sa Isaiah chapter thirty-eight, verse sixteen to eighteen, yun yung buhay ni Haring Hezekiah. Si Haring Hezekiah ay sinabihan niya si Prophet Isaiah na pumunta ron kay King Hezekiah na nasabihin na mamamatay na siya dahil meron siyang malubhang sakit. Nakita niyo po. Pero dahil nga sa kanyang dakilang pag-ibig ng Diyos, ay pinatawad niya ito dahil humingi ng tawad ito si King Hezekiah sa Panginoon. At dito ay pinatawad siya. Ang lahat ng malubhang niyang sakit ay pinagaling ng Panginoon. At siya ay binigyan pa ng labinlimang taon para mabuhay. Kaya lahat tayo nakakaranas itong mga di maunawaan, hindi maintindihan na pag-ibig ng Diyos. Kaya ang pag-ibig ng Diyos ay may tinatawag na stubborn love of God. Yan ang pag-ibig ng Diyos. Ganyan ka tigas, ganyan kalaki, ganun kalawak ang pag-ibig ng Diyos. Kaya nga hinahalo kung gaano kalayo ang langit sa lupa. Dapat unawain natin, iba ang isip ng Diyos, iba ang pananaw ng Diyos sa pananaw natin, pero tandaan natin, ang Diyos ay laging nariyan at tapat sa kanyang mga pangako. Kaya nga dahil beyond comprehension. Kaya nga ito, naranasan ni Hari Hezekiah ang pagpapala ng Diyos. Si David, a man after God's own heart, kahit ang dami niyang nagagawang kasalanan, ups and downs sa kanyang buhay, pero naranasan niya ang pag-ibig ng Diyos. Nasabi ng Panginoon, walang uh, sa pamilya o sa angkan mo ay laging may mananatiling hari.
Sa iyong angkan. Kaya talagang lahat yun, hanggang sa kahulihan. Kaya nga si Jesus Christ, part sa, doon sa, sa Judah, sa panahon ni David, kasakasama sa lineage. Kaya nga, a man after God's own heart, lahat ng may takot sa Panginoon. Itong si David, may takot sa Diyos. Si Joseph, may takot sa Diyos. Kaya nga sabi ng Genesis chapter thirty-seven up to chapter fifty, makikita natin doon kung paano sinabi ng Panginoon, God was with Joseph. God was with Joseph. Maranasan, naranasan ni Joseph ang lahat ng mga bagay na naranasan ng mga tao, nasasaktan, nahihirapan, maraming pagsubok, maraming mga bagay na nangyari sa kanya, pero lagi sinasamahan ng Diyos. Tayo, na narito ngayon, kahit marami tayong pagsubok, sinasamahan tayo ng Diyos. Amen? Naniniwala ba tayo na kahit may pagsubok tayo ngayon, may mga kahirapan tayo, sinasamahan tayo ng Diyos? At pinapaalam, ito'y plano ko, bakit ka pinadadaan dyan? Dahil gusto ng Panginoon, mas lumawak ang ating kaalaman na patungkol sa kalooban ng Diyos. Bakit ginagawa ng Diyos yan? Para sa atin, para tayo magtagumpay, para tayo tumatag, para tayo ay laging lumalim sa paglilingkod natin sa Panginoon. Kung bakit tayo pinadadaan sa maraming pagsubok ng buhay. Itong si Moses, na sinasabi na talagang ang Diyos, kahit na si Moses ay nagkasala, pinalo niya ng dalawang beses ang bato, kaya nga hindi siya nakapasok doon sa Promised Land. Pero ang mahalaga, mahal na mahal ng Panginoon si Moses. Dahil naging tapat siya sa kanyang mga ginagawang pagsunod sa Panginoon. Lahat ng inutos ng Diyos, yun lang yung paghampas. Pero ang tanda natin, dahil sa sobrang pagmamahal ng Panginoon kay Moses, si G, ang ating Panginoon ang naglibing kay Moses. Siya ang humanap ng paglilibingan kay Moses. Kaya ang Diyos, ganun kamahal. Kaya maintindihan natin kahit na nagkakasala, na tayo magkasala, pero pag tayo humihingi ng tawad sa Diyos, ang Diyos ay laging handang magpatawad at ibigay ang lahat ng kanyang plano para sa atin. Kaya napakahalaga na tayo maranasan natin yung pagpapatawad ng Panginoon. Kaya tayo dapat maintindihan natin, tayo pinatawad, tayo pinagaling sa ating mga sakit. Kung sino man ang may mga sakit ngayon, Tandaan natin, pangako ng Diyos yan. Benepisyo yan. Ang pagkakaroon lang ng takot at laging pag, uh, paggalang sa Panginoon, ang lahat, ang Diyos ay may kahabagan. Maranasan natin ang kahabagan ng Diyos. Maranasan natin ang pag-ibig ng Diyos. Ang Diyos ay tapat. Tumutubos sa ating mga buhay. Kaya sabi ng Panginoon, sa Awit ninety-one verse fourteen, ang kumikilala sa Diyos. Kasi pag kumikilala, ibig sabihin, talagang binibigyan niya ng pahalaga. Mahalaga yun. Kapag tayo may magulang, dapat kinikilala natin ang magulang natin. Huwag natin ikaihiya. Merong ma- makikita natin marami sa, sa Facebook o sa mga bina-, binabalita, sa mga T V, minsan laman ng pahayagan, merong mga kabataan na talagang grabe na, walang pagmamahal sa magulang. Kaya nararanasan ang lahat ng hirap. Ang mahalaga, tayo po ay laging, dahil siya, siya, sila ang ginamit ng Panginoon para sa atin na tayo'y mamuhay sa mundong ito. Pero ang Diyos ang tumutubos sa ating buhay, kaya yung pinagmulan din ng ating buhay, dapat meron ding pagbibigay galang. Nagpuputong ng kagandahan loob sa atin. Kaya ang Diyos ay laging nariyan upang bigyan tayo ng biyaya ng Panginoon. Yung kagandahang loob, mararanasan natin. Nararanasan ang kanyang gabay. Kapag tayo may takot sa Panginoon, mararanasan natin ang gabay ng Panginoon. Kaya nga kung tayo ay may respeto sa bawat gawain, sigurado ang Diyos magpapakita sa atin. Mararanasan natin ang gabay ng Santong Espiritu. Yung pagkilos ng Santong Espiritu sa lahat, sa pagtugtog, sa pagkanta, mararanasan natin ito. Ang pagkilos ng Santong Espiritu, kikilos siya kung siya ay nalulugod, na ginagalang siya. Kaya nga kung, kung siya ay napap-, pinalalakpakan, pinapalakpakan, at itinataas natin ang ating mga kamay, at nagbibigay ng pagpupugi, pagpupugay at pasasalamat sa Panginoon. Yan ang gusto ng Panginoon. Nagbibigay lakas sa atin para patuloy na mapagtagumpayan ang mga pagsubok na buhay sa buhay. Nagbibigay ng lakas para lalo tayong tumibay sa paglilingkod natin sa Panginoon at matapos natin ang ating mga tungkulin bilang mga anak ng Diyos. Para sa ating panghuli, sabi po ng Ecclesiastes chapter twelve, verse twelve to fourteen.
Sabi dito, anak ko, mag-ingat sa mga bagay na wala nito. Hindi matitigil ang paggawa ng iba't ibang aklat at ang labis na pag-aaral ay pahirap sa katawan. Verse thirteen, sa kabila ng lahat ng ito, isa lamang ang aking masasabi, matakot ka sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, pagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Tingnan niyo po, ah. Fear God and keep His commandments, for this is the duty of all mankind. Kristiyano man o hindi, ang gusto ng Panginoon, kailangan mag- gumalang sa Diyos at manatiling sinusunod ang salita ng Diyos. Yan ang katungkulan ng lahat ng tao sa buong sanlibutan. Kaya gusto ng Panginoon, dahil sabi niya, verse fourteen, God will bring every deed into judgment. Talagang hahatulan tayo, including every hidden thing, whether it is good or evil. Kaya lahat tayo ay haharap sa Diyos. Pero dapat maintindihan natin na ang lahat ng ating gagawin ay puro sa Diyos lang. Magkaroon tayo lagi ng takot sa Kanya at laging paggalang. Kahit ano man ang ating ginagawa, gawin natin para sa kapurihan lagi ng Panginoon. Laging inuulit po yan ni Apostol Pablo. Colossians three seventeen and Colossians three twenty-three. Lahat ng gagawin natin para sa kapurihan ng Panginoon. Kaya yung gagawin din natin ngayong umaga, tayo ay sasamba sa Panginoon, aawitin natin, we will always speak Jesus in our heart, in our mouth, lahat-lahat para sambitin kung gaano kabuti ang Panginoon. Hallelujah.